Bigyan ko kayo ng sample. Okay. Nasa diet challenge kami ngayon. At ang deadline namin is ngayong December 15, kung di ako nagkakamali. Sa diet challenge, kailangan namin mag-diet. May mga bagay na hindi namin dapat kinakain. Hindi porke hindi namin kinakain ay masama yung bagay na yon. Hindi lang siya makakabuti sa akin sa ngayon, katulad ng kanin. Masama ba ang kanin?
Hindi po.
Walang problema sa kanin. Pero kailangan ko siyang iwasan. Bakit?
Nagda-diet po.
Dahil nagda-diet ako. Masama ba ang kanin?
Hindi po.
Bakit ayaw ko siyang kainin? Or bakit kailangan ko siyang iwasan?
Nagda-diet.
Yun, naintindihan nyo?
Opo.
Normal makaramdam ng crush. Para siyang kanin. Normal. Pero kakainin ko ba siya?
Hindi.
Hindi. Kasi bakit? Hindi siya makakatulong sa aking goal, sa challenge na meron ako. Anong challenge? Hamon na meron kayo ngayon, makapagtapos. Okay? Oo, normal magkaroon kayo ng crush, pero huwag niyong kakainin. Huwag niyong papasukan. Okay? Control, disiplina. Okay? Pero again, kung makaramdam kayo ng mga crush-crush, it's very normal. Maging matalino lang kayo kung paano kayo tutugon. Okay? So sana nagets ninyo yung example ko. Eh, wait lang, di ko pa kayo natanong, kayo ba may mga karelasyon? Bea? Mark? Si Marceline? Wala. Okay, very good. Ah, wait lang, tanungin ko muna itong mga luma na to. Baka naman <laughs> biglang may mga karelasyon pala to. Wendell?
Masyado na.
Angelo?
Wala.
Okay. Oh, kasi maano kayo. Itatakwil na namin kayo. <laughs> Hindi yan nawawala, hindi yan nahuhuli. Huwag kayong mag-alala, darating tayo dyan. Alright? No? Kahit magtatumbling kayo, pagpasok sa ganyan, walang problema. Okay? Gaya ng sabi ko kanina, balik tayo sa kanin. Baka kasi...
Walang creamer yung ano.
Thank you, bro. Mga neto, kape, walang asukal. Kape. Masama ba ang asukal? Ay, walang kape. Walang creamer. Masama ba ang creamer?
Hindi po.
Masama ba ang asukal?
Hindi.
Eh, ba't ko iniiwasan? Kapag sobra.
So,
Eh, ba't ko iniiwasan? Kasi meron akong challenge.
may kulang.
Mas masarap ba kung may asukal? Oo naman. Pero makakatulong ba sa challenge ko?
Hindi po.
Hindi. Ano ba yung importante? Yung pansamantalang kasiyahan ko ngayon? O yung maabot ko yung pangarap ko?
Umabot po
Oh, sino bang nag-girlfriend ang nalungkot? Sino bang nag-boyfriend ang problema? Ano mo yan, parang bumigat ang kalooban. Lahat ng nag-boyfriend and girlfriend, masasaya yan. Araw-araw excited pumasok yan. Hindi para mag-aral, kundi <laughs> para makita yung crush. Di ba? So, sana makita niyo yung punto kong ini-establish dito. Oo, masarap ang kanin. Oo, masarap yan. Pero hindi sila makakatulong sa ngayon. Okay? Kapag tapos na yung challenge, magmumukbang kanin ako. Alright? Tama? Magmumukbang kanin ako. Only rice. Yun yung nilulook forward ko. Balang araw. Oo, ngayon. Sige, aminin ko, nainggit ako. Sige. Pero balang araw, pag ready na ako, at least, ano't ano mang mangyari doon, eh, handa ako.
Panahon. Mm.
Diba? Nang maayos ang magiging pamumuhay namin. Sakripisyo muna tayo. Tiis muna sa mapait na kape. No, Bea? Ha? Huwag ka muna magki-creamer. No, huwag mo muna lalagyan ng asukal. Mukhang natatamaan si Bea. I-break mo na. Umayos ka. <laughs> Seryoso. Isa sa mga rules natin yan dahil meron tayong naging co-scholar niyo before na nabuntis. At sadly, masakit sa amin, kailangan namin siyang tanggalin sa scholarship. Kasi binilate niya ang isang, alam na alam naman niya na isa yon sa mga grounds for tawag dito, disqualification or para matanggal nga sa scholarship. Eh syempre, nire-respeto natin yun. Kaibigan pa rin natin siya kasi lumalabas na mas mahalaga yung nararamdaman niyang tibok-tibok sa puso niya kaysa sa scholarship niya. Yun yun. Yun yung totoo dun. Kasi kalakip ng scholarship is the discipline. Pero ayaw niya, so mas mahalaga sa kanya yung ibang bagay na yun kaysa dun sa scholarship niya. Ulitin ko. Okay, Jam, no? Yung crush is a valid emotion. Lalo na nagbibinata, nagdadalaga kayo. Normal na or valid. Ibig sabihin, valid. Ano ba sa Tagalog ang valid? Katanggap-tanggap. Okay. Or totoo siya, hindi kayo nagpapanggap na may crush kayo. Okay. But, kung paano kayo mag-response, kailangan nyo i-tame. Kailangan nyo kontrolin. Okay? So, Sarap ng kape. Mabait. Ngayon, sa ating every meeting, kinakamusta ko lang din naman kayo kung kayo may mga problems sa pag-aaral or may mga distraction or whatever na pwede naming may advice sa inyo na pwede ninyong gawin. And ayan, yun lang naman halos. Tapos yun nga, yung monthly monitoring natin and participation ninyo para makuha ninyo ang inyong scholarship, financial assistance. So, ano po masasabi niyo doon, Ate Bea, sa mga rules and regulation natin? Ikaw ay sang-ayon o ikaw ay may kontra?
Ako po ay sang-ayon din.
Marceline?
Ako din po kasi po, pag ganun po kasi mas makakapag-focus. Tama naman po kasi.
Yep. Meron kayong pipirmahan dun sa inyong scholarship program na magpapatunay na kayo at ang inyong magulang ay sang-ayon dun sa ating programa at may waiver doon na kung kayo ay tahasang lalabag sa ating mga panuntunan ay kinalulungkot man natin ay pwedeng tanggalin o tanggalin sa inyo
Bibitayin po.
ang pribilehiyong scholarship, no, para sa inyo. Well, nirerespeto namin ang inyong mga desisyon, ngunit kailangan nyo rin irespeto ang aming desisyon kung yun po ang kinakailangan. Okay? As long as lahat tayo dito ay naglalakad dun sa pangarap natin, tayo nagkakasundo sa ating adhikain, wala tayong magiging problema. Yung grades, nagagawa ng paraan. Okay? Pwede nating i-workout yan, pag ayusin, pero yung magpapabaya, yung papasok sa mga bisyo, mga barkada na nakakagulo, eh, ibang usapan na yun. Alright? So, gusto ko lang sigurong hilingin dito sa mga luma natin, luma talaga eh, dating scholar or kasalukuyang scholar, ano gusto niyo sabihin dito sa mga bago nating scholar, Kuya Wendell?
I-maintain lang po lagi tsaka <clears throat> ah, siyempre po maging mabusisi din tayo sa kada desisyon natin. Pero di naman din talaga naiwasan magkamali. Pero
Itama dapat.
oo, tama. And siyempre lagi tayong maniniwala kay God, mag-pray kay God kasi lahat naman may dulo, may patutunguhan.
Yes.
Hmm.
Thank you. Kuya Angelo?
Ayan, siyempre hindi naman natin maiwasan yung mga pagsubok. Ang gawin lang natin is focus lang tayo sa goal natin, gawin yung best, then yung pananalig sa Diyos huwag kakalimutan kasi siya yung gagabay sa inyo para mapuntahan yung gusto niyo. Siyempre hindi naman kayo mapupunta doon kung walang magga-guide sa inyo.
Mm.
Gagawin niyo nga yung best niyo pero wala naman kayo doon sa tamang linya. Hindi kayo mapupunta doon. So kaya kailangan gawin niyo yung best niyo at the same time yung gabay ng Diyos, huwag niyo kakalimutan yung pagsasampalataya sa Kanya.
Thank you, Angelo.
Sa akin naman po, huwag natin aalisin yung salitang disiplina. Kasi kung may disiplina tayo, hindi naman na natin magagawa yung mga bagay na mali at mga bagay na hindi tama.
Mm-hmm.
Tsaka wag, sa bawat desisyon natin sa buhay natin, isipin na lang natin yung magulang natin eh. Na kapag ginawa ba natin yung desisyon na yon, pag pinasok ba natin yung bagay na yon, hindi na natin, kumbaga, makukonsensya kasi tayo eh, pag nasa isip natin yung magulang natin.
Mm. Mm-hmm.
And syempre, isipin rin natin yung magiging kinabukasan natin na kung pasukin ba natin yung maling desisyon na yon, ano mangyayari sa atin in the future.
Tama.
And yun, sa atin, wag na wag natin iwawala yung pagtitiwala natin sa Panginoon.
Mm.
Sabi nga ni Kuya John Lloyd, di ba, isurrender natin lahat sa Kanya. Tayo, nag-aaral tayo, mahirap talaga, mahirap. Minsan darating tayo sa punto na susuko, na isipin natin na sumuko na lang. Pero yun nga, kagaya ko na nag-aaral rin, huwag tayong sumuko.
Mm.
Patuloy tayong lumaban at syempre, lagi lang tayong manalangin sa Panginoon, ipagkatiwala natin lahat ng mga worries, lahat ng pagsubok natin sa buhay. Yun lang.
Thank you, Ate Jam. Ate Bea, anong maipapangako ninyo kay mga bagong scholar dito sa programa na inyong natanggap? So, ano po ang inyong maipapangako?
Gawin ko po ang best ko.
Alright.
Iwasan po yung mga bagay na hindi nararapat.
Mm-hmm.
Hindi naman po ako perpektong tao.
Yun lang eh.
Mm-hmm.
Pero, <laughs> kailangan po natin umiwas dun sa masama at makaka-apekto sa ating pag-aaral.
Mm. Lalo hindi makakatama. Okay, Kuya Mark?
Yun nga po. Sabi nga po ni Kuya Wendell kanina, hindi naman po natin maiwasan magkamali.
Wendell. Mm-hmm.
Pero hangga't maaari po, iwasan natin kasi yun po kasi mag-aano sa atin, maglalagay sa atin sa alanganin.
Mm. Mm.
Yun yung maghahatak sa atin pababa.
Yes.
And tsaka po yung mga dapat iwasan. Halimbawa po yung mga barkada, mga bisyo, yun po.
Mm-hmm.
Iwasan po natin hangga't maaari.
Alright.
Tsaka po, yun nga po, ipinapangako ko po na Magtatapos po ako ng pag-aaral.
Alright, yan ang gusto namin marinig. Mercury.
Ako naman po, sa ngayon po kasi, sa ngayon po, sa dinami-dami ko pong napagdaanan, kami po, sa dinami-dami po namin pinagdaanan, ano yung, ayun nga po, kahirapan. Ngayon pa po ba kami susuko?
Tama.
Ngayon pong may tumutulong sa amin, yung maipapangako po
Tama.
Magpundasyon na.
namin, eh, talagang andito kami ngayon.
Yes.
Hindi naman po kasi para sa amin lang po yung ginagawa namin.
Tama.
Ewan ko lang po sa kanila, pero sa akin po.
Hindi, ganun din naman sila.
Rin po yung namin para sa amin.
Ganun din naman sila. Oo.
Pangarap ko po talaga yun.
Hindi para sa katribo.
Tama. Nakaka...
Kasi sa totoo lang po talaga, totoo po. Wala po talaga.
Hirap.
Sa ano po, kahit po marami po nagsasabi na marami na daw pong katutubo sa amin na nakapagtapos.
Sino po?
Pero sa nakikita ko po, wala. Wala.
Kayla.
Yan, okay. So, syempre, kaTechRam, subaybayan po natin, ano, ito po ang ating mga bagong scholar at ito po mga kasalukuyang scholar ho natin na maabot po nila, no, mga kaTechRam. Ipanalangin po natin sila sa Panginoon, nagabayan sila at lalo na sa mga decision making, yung disiplina, yung ganun din yung pong talas ng isip kapag sila po'y nag-aaral, alerto po sila at ingatan po ng Panginoon sa kanilang pagbibiyahe, pagpapasok sa school. So kaTechRam, napakalaking bagay po nun. Ipanalangin po natin ito mga estudyante po natin. And syempre sa mga YouTube members po natin, YouTube subscribers po natin, yan po ay pinagsasama-sama na po ni Tatay Ram po yan para po masustentuhan po natin ang mga support natin para po sa mga scholars. Kaya huwag niyo kakalimutan pasalamatan yung mga subscribers ng TechRam Channel dahil bahagi sila, kasama sila sa mga natatanggap ninyong finances. Okay? So, ayun, Tatay Ram.
Hindi ko maano talaga na 4 years na pala yun. Oh, yung kay Kuya John Lloyd.
Oo.
May 4 years na o 5 years?
Para
Sabay ko po siya.
Sabay mo siya, Kuya?
Opo, kabatch po.
Bilis lang ng panahon na yun. No?
Ilang taon na yun?
Tapos, mag 5 years na.
5 years na po. 5. Simula grade 12 po kasi ako, fourth year na po ako.
Wow.
4 years na po.
Grabe, no?
Oh, ngayon, ang simula naman ng buhay nila. Ano?
Thank you, Lord.
May kukunin akong sobre.
Wow. Sobre. May sobre.
Sabi.
Mukhang ito na. Tandararan! Okay.
Ay, sa seminar daw yung
Edu 101. Ah, saan Thank you.
Siyempre, ano kaya to sobre na to? Ano sa tingin niyo to?
Bola.
Bola. Si Kuya Jason, bola. House and lot. Si Kuya. Ate.
Titulo po ng lupa.
Titulo ng lupa. Kuya. Ay, ate.
Rep.
Barbie doll.
<laughs>
Box.
Bawal.
Love letter.
Meralco din po.
Miracle. Hindi, ayoko na patagalin. Siyempre, magpapasko Tito Jun.
Uy! Pasko!
Siyempre, yan na.
Ay!
Isa, dalawa,
Dalawa, tatlo, apat! Uy! 5,000 piso!
Siyempre, magpapasko.
Santa Claus!
Papayag ba yung tatay na...
Maiyak pa si Kuya Wendell.
Ah, sasabihin.
Kuya Wendell.
Thank you, thank you po.
Nag-kiss muna. Ba't hindi dumampi yung lips? Huwag na kayo mahiya. Okay, isa.
Dalawa, sabay-sabay. Tatlo, apat, 5,000 piso.
Thank you po.
Dami kong kiss. Ano masasabi?
Ayun po. Thank you po syempre po kay Tatay Ram, sa ating Panginoon po, sa Manalastas Family, kay Tito Jun po, sa mga subscribers po ng channel po, tsaka po sa mga members po. Maraming maraming salamat po.
Okay. Ate.
Isa, dalawa, tatlo, apat, 5,000 piso.
Thank you po.
Grabe. Ah.
Yun po, maraming salamat po sa maagang pamasko, Tatay Ram. And yun po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta, pagmamahal niyo po sa amin. And yun, thank you rin po kay Lord sa instrumento sa buhay po ng aming Tatay Ram na pinagkaloob niya po sa amin. Ang Diyos na po ang bahalang magbalik po nito sa inyo. Merry Christmas po!
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay, bali, wait lang. Yung sino yung padadalan online?
Si Hazel, si Eman, si Madel.
Si Madel po.
Ay, si Madel pupunta mamaya.
Ay.
Okay, tapos si
Si John Lloyd kung...
John Lloyd, bigyan mo ng regalo, 5,000 din.
Nakita na kayo.
Hoy!
Nakita na rin.
Okay, regalo para kay Kuya John Lloyd. Sabi niya kanina, di ba sabi, ano yung gusto mong regalo? Sabi ko kay Kuya John Lloyd, wag na po, ibigay niyo na po sa iba.
Oh.
Masyado nang sobra-sobra na po yung naitulong niyo. Ibigay niyo na lang sa iba, pero hindi ako papayag. Siyempre, extra pera mo, pang ano mo.
Pamasa-pamasahe. Kasi sa trabaho.
Palakpakan niyo naman si Kuya John Lloyd.
Yeah, Kuya John Lloyd, inuulit ko, we're so proud of you.
Tama.
And I love you, Mama Chup Chup. Kasarap sa puso na marinig sa bata na para sa ito, Tatay Ram. Ginawa ko to para sa iyo.
Tama.
Hindi lang sa pamilya niya, sa kapatid niya, para daw sa akin. Grabe.
Mm.
Sobra. Para sa kaTechRam na din.
Mm.
Napunan ako ng ano doon. Parang alam niyo yung fully charged ka na pero pilit kang chinarge ulit. Para parang sasaboy ko yung power na yun.
Mhm.
Okay, yung kila Ate Lea, Ate Kuya Mark, kabibigay ko lang ng allowance. Siguro paghatid ko na lang Monday.
Mm.
Nagpapasalamat po ako ulit kay Tita Brenda Super Nanay. Way po siya para makilala po namin, makakonect sa amin. Si Tita from London na nag-abot po ng 18,000. Ganun din kay Tita Tess, hindi lang natin nakakausap. Tita Tess ba yun? Yung napasalamatan natin ng Tess ba?
Tessie.
Ay, Tessie? Tita Tessie? Ganun, yung may dalawa ko kasi ang tita na nag-connect kay Tita Brenda, kinonect sa atin. Brenda Super Nanay, na gustong magpaabot ng suporta hanggang makatapos kayo. Kaya maraming maraming salamat po.
Alright.
Tapos yung mga ano, i-send na lang natin yung mga Gcash.
Mm. Send. Gcash yung iba, Gcash.
So, si Nanay Jack nang gagawa nun. Mahal, thank you. Thank you, thank you. Happy ba? Happy?
Yes.
Yes. Parang. Thank you, Lord! Salamat sa ating Diyos. Na, yung pagka... Ang galing lang yan, no?
Mm.
Yung... Basta, thank you sa ating Diyos na binigyan tayo ng pagkakataon para maiabot niya yung pagmamahal namin, family Manalastas. Ganun din ang mga kaTechRam para maiabot sa inyo yung way kami para maramdaman niyo yung love ng ating Diyos. Kaya bilang ano naman, gawin niyo lahat makakaya niyo, gaya ni John Lloyd, ni Ate Hazel, at saka ni Ate Dinah para makatapos.
Die.
Okay? Yung mga pangarap niyo naman, basta sinasabi ko ulit, ang sino man inuna ang ating Diyos, pamilya, mga magulang, mga kapatid, you will be blessed beyond your expectation. Maniwala kayo doon. Ako na nagpapatunay sa inyo, basta inuna niyo ang ating Diyos, ang mga pamilya niyo, higit pa sa inaakala niyo, i-bless pa kayo. Okay? Yun lang naman. KaTechRam, thank you po sa pagmamahal at suporta. At muli guys,
Palain po tayo ng ating Diyos.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo palagi.
ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Mahal po namin kayo.
Love you po mga chup-chup.
Bye-bye!
Baka